Hello! Good evening mga kainday! Tara, samahan niyo kami ngayon dito sa aming iba-vlog. Food vlog. Vlogger yarn. So, andito kami ngayon sa C6 at itatry namin ang Unli Chicken. Ay, hindi pala Unli Chicken. Unli Rice pala at saka Unli Gravy. Yan. Sa halagang 99 pesos, may 2 pieces chicken ka na. Tapos, Unli gravy at Unli rice na siya. So, ayan na nga. Ang in-order namin ay chicken mayo and chicken buffalo. Ayan. Tara, kain muna tayo guys. Ayan. Habang kami ay kumakain, chika-chika, syempre. Hindi maiiwasan yon. Yan. Kaya kayo guys, try nyo na rin. Maraming makakainan dito sa C6 Road. May mga unli sila, unli inasal. Yun. Tapos may mga ano rin sila, ice coffee, mamimili lang kayo. At saka ang sarap maglakad dito sa C6. At marami talaga kayong mapupood trip dito. Grabe. Yan. Sige lang, kakain lang muna kami. Ayan. Ang sarap niya guys. Ang sarap ng chicken. Grabe. So, ayun na nga, kakain tayo ng marami kasi unli siya. Unli rice. Ayan. Okay, kain lang ng kain, Inday. Kaya mo yan. Sana all. O, paano ka dyan papayat, girl? Halos araw-araw, puro lamon ginagawa mo. Yan. Diba? Sarap-sarap. Sarap-sarap. Sige lang mga guys, kainday. Panoorin niyo muna <laughs> akong kumain. Okay? Tapos, tapusin niyo naman yung video kasi sa video may makikita pa kayong alam niyo na. Ayan. Sige, mamaya na tayo mag voice over. Kakain muna si Inday. Abangan niyo yung sa dulo. Mas maganda doon, guys. <laughs> Sabi.
So, ayun na nga guys. O yan. Pinapakita ko yung chicken. Kasi alam nyo guys, yung chicken nila dyan, napaka-crispy. Ang sarap. Tapos, masarap talaga yung lasa niya. Kaya sinasabi ko sa inyo, itry nyo. Yung pangalan ng kinainan namin ay sorry guys, di ko maalala. <laughs> Yun lang. Basta try nyo lang pumunta sa C6. Marami kayong pagpipilian ng mga pagkain dun. Hindi lang yan. May mga unli inasal din dun. Oh. Kaya, saka maganda pumunta ng gabi. Kasi halos gabi, bukas yung mga kainan dyan. Diba? So, ayun lang guys. Wala na akong masabi. Basta, salamat sa mga nanood ng mga videos ko. Salamat, salamat. At sana nabusog kayo sa panonood. Ayun lang guys. Maraming maraming salamat. Sana huwag kayong magsawang manood sa aking mga video. Yun lang. Goodbye. God bless. Yum, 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 mga kainday.